So yun, uh, pauwi na. At naka, ano na, naka-update na tayo ng ano. Ah! Ah! Umilat ang mata ko.
Kuya, tingnan mo nga yan, dalawang hiwa.
Count, count guys!
Kano kaya yan? Oh, paksiw. Sarap. Yo, good morning guys. Yan. For today's vlog. Papasukin na naman natin yung palengke ng Murphy Market. Wala tayong content na to. So, good morning. Bigyan may kalab shout out sa lahat. So, huwag niyong kalimutan mag-like, share, subscribe. Update tayo sa palengke. So, papasok na tayo. Good morning. Oh, charger. <laughs> Si best friend. Na, pasok tayo.
Let's rock.
The human has been neutralized.
Masama pangitain naman niya. <laughs> Ba't dito ka? Kay Bong. Doon. Wala ka doon? Bakit wala ka doon?
Ay, yung kapatid ko po, wala nakabulis kasi dito.
Ah. Ah. So, yun. Hmm. Tahong na naman tayo. Oh. Oh, sariwang sariwa na isda ngayon. Kagabi, wala nang isda. Galingging. Salmon, peng, bili. Yelo-yelo pa. Kumakain. Sariwa pa, pampano. four fifty ang kilo. Oh. Laki ng mata niya na. Ano ba yan? Malaki ang mata. Ano yan, dilis? Kano kilo niyan? two hundred. Anong tawag dyan sa nagdilat ang mata?
Lapo-lapo yan.
Lapo-lapo yan? Ah, umilat ang mata, oh.
Kuya, tingnan mo nga yan, dalawang hiwa.
Kano kaya yan?
O four fifty. two hundred thirty.
one hundred na lang.
<laughs> two hundred na lang. Maraming tawad. Yan, tunay na lumahan. Super.
Hey guys! Welcome to my vlog.
Ah, ano? Ilaw-ilaw. Fresh na fresh. Sariwang sariwa.
Ah, sariwa, sariwa. Meron tayo itong yellow pin.
Masariwa pa yung ano.
Pinamimigay, pinamimigay.
Oh, yun. Pupula-pula pa.
Guys, oh. Kita niyo yun guys.
Yun.
Sariwa.
Ayun, oh. Wala na rin. Hindi na rin.
Anak ng ano to, anak ng pating.
Anak ng pating. So, diretso tayo rito. Baka na yung ano. Pampano. Uy, malalaking ano, hipon. Yan, tuloy-tuloy tayo rito. Daming tao ngayon ah. Okay. Shout out. Na, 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 type. So, yun, oh. Sarap na ano eh.
Wala pa isang kilo.
Wala pa isang kilo.
Apat na malaki sa'yo?
Kalahati lang. Sariwa. Kinis. Oh, sigarilyo.
Good morning, guys. Welcome to my fish pan.
Guys. Tispa, no? Oh. <laughs>
Pero yung laman, isdang alat.
Ah. <laughs> So, yun. Tuloy-tuloy tayo rito. Pampano. Sir. Tanghali na. Hindi na nakarami. Magkano kilo dito, boss? four fifty? Pakain. Matabuena.
Ay, gusto ka pang
Matabuena. zero six.
Kita.
Oh, Matabuena. Eh, para Lucy.
Literal. Nga.
<laughs> Literal, ah.
Lalaki.
Sinabihan ka ka ng literal.
Lalaki.
Lalaki, no?
Lalaki ako.
Solo, eh.
Lalaki ako.
Oo.
Ako.
Ah.
Barako ako.
Yeah. <laughs> Dami ng ano ngayon.
Lalaki ako, marako ako.
Lalaki daw siya. Ayan oh. Lalaki ako. Daw.
Ay!
Daw. Oh. Ta. Mayroon. Sayang, wala ako ng ganyan ah. Wala akong ganyan. Ganyan oh. Mm. <laughs> Maliit eh. Ano? Maliit.
Maliit.
Oh.
Bumukol na.
Nagbukol-bukol na ng konti.
Tara.
Ah. Kiss, mama. Kiss sa mama. So, ilan? Mm, may paganyan pa. Mm. Kurot sa singit. Saan? May abs. Yung, puta, wala ako niyan ah. Ah, dito lang. <laughs> Oy, walang tao. Meron naman tao. Maaga pa. Fish vendor. Dahil prutas na saging dito. Prutas na mangga. Uy. Mataas sa gulayan. Mataas kaya ang presyo ng gulay. Dahil alam mo na, pag sumasapit na yung buwan ng mm, December, ganun talaga. Nandito na yung... Oy, Ate Marisa, saan pupunta?
Picture na ako resibo, picture na akong tao. Kaon, kaon guys.
Oh, paksiw. Sarap. Sarap ng kanin ah. Saan yan? Kila ano? Diyan?
Lechang bangos.
Hindi, diyan yung kanin na yan.
Oh lang.
Magkano gasto? Lahat.
Bili ni ninety, one hundred.
one hundred. Nandito na si Madam ah. Saan? Babalik naman to doon. Mm. Kahit paminsan.
Nag-asa ka, Digos ka?
Digos, kaya na nga naman. Digoson kita eh. Good morning, madam.
Taga-Digos ka, di ba? Galing. Akala ko probinsya ka na.
Parang, hindi, andito na ako.
No, wala mo yung susunod ng Hanap ka na ng dawan.
Ito.
Single mom.
<laughs> Single mom. <laughs> Yay, sana all. Sana all single mom.
Naghanap ako ng single mom.
<laughs> English. Ini sige mag sige mag-uli na ani. Uli naman ka. <laughs> Nag-uli day ka? Uli day ka? Nagpakuan day ka? Nagpabaksin? No? Bye, nagpabaksin?
Vaccine.
Oo.
Pa-inject.
Oo. Booster.
Booster lagi pa-inject. Wala gyapon.
<clears throat> Wala gyapon. So yun, uh, pauwi na. At naka, ano na, naka-update na tayo ng ano.
Wash out, wash out mga idol.
Ah!
Mga idol, wash out.
Sino yan? Ito?
Mga Bicolano, Bicolano.
Oo. Bicolanong Magayon.
Para Lucy.
Ay! Oh, let's go na. Shout out kay Raymond. Jesus. Mm. Uy! Ano yan? Buhay. Buhay, oo. Oh. Yun ah. Nag-isang anuhan lang. So, okay na. Ayun. Lilitaw. Oh, yeah. Ah. Okay na. May, June, July, August. Hmm, uwi na. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.